Yung mga tao nagtataka. Nung una kasi si Paolo nag-announce na na magpapatayo na siya ng bahay, 'di ba?
Wow.
Tapos dun naman sa isang interview mo na naman, biglang dinialogue mo sa mga alaga mo si Paolo na nang walang bahay.
Oo. <chuckles>
Ano nangyari? Akala ko magpapatayo na siya. Dahil ba nawala ang, ah, tahanang pinakamasaya, hindi na siya masaya na magpapagawa ng tahanan?
Hindi, kasi si Paolo kasi, ano 'yan 'di ba do'n nakatira sa nanay niya, do'n sa family house nila.
Hmm. Oo. Uy
Siguro parang feeling comfortable na siya do'n sa bahay nila, dahil dalawa lang naman silang magkapatid, eh.
Oh. Oo.
Kaya, eh, may yung kapatid niya meron ng asawa, meron ng sariling lugar.
Mm.
Kaya feeling niya, "Ako may bahay naman ako ba't pa ako magpapatayo?"
Oo.
Kaya laging 'yan ang ginagawa mag- maghuhulog sa isang condo, sasabihin niya ano niya na, yung tawag dito, bibilhin na niya 'yon. Mamaya-maya, alam mo ang dami na nga niyang nasayang sa mga inihulog niya.
Hulog? Ah, okey.
Oo, kasi mamaya hindi na niya mababayaran, inaano na naman, 'di ba, sine-sequester na naman uli yung condo.
Hmm. Oo.
Tapos wa na naman sa bahay, balik na naman sa bahay ng nanay niya. Gano'n lagi nangyayari diyan kay Paolo.
Ah, kaya pala sinabi mo na, ah, siya na lang sa mga alaga mo walang bahay. Pero 'di ba nung una magpapagawa na nga siya nung nasa Eat Bulaga siya yung 'di ba, eh, tapos biglang naging tahanang pinakamasaya.
Oo. Yeah.
Dahil sa pagkawala ba ng tahanang pinakamasaya kaya hindi na siya masaya sa pagpapagawa?
Oo. Oo, hindi.
Oo.
Oo, hindi kasi, ah, admitin ko naman ang laki naman talaga ng binabayad sa kanya do'n sa ano, yung tahanang pinakamasaya.
Oh. Oo, ng Tape Inc, oo.
Malaki rin ang oo, kaya malaki rin ang nawala sa kanyang ano, income. Kaya siguro tinamad na naman, back na naman siya do'n sa bahay ng nanay niya.
Ah. Hmm.
Gano'n lagi ang ano ni Paolo, ang buhay.
Hmm.